Is this confidential informant?
Hindi ko po maalala, Your Honor.
Anak ng patola.
Sa tagal.
Eh.
Mismong si Pangulong Duterte, sinabi po niya yan, meron siyang impormasyon na yan. Bakit hindi natin ipatawag si Pangulong Duterte?
Alam nyo, sa aking palagay, the source of the leak is most probably no other than Mr. Morales.
Talagang nakalimutan mo na kung sino siya.
Alam niyo, Your Honor, ano? Pinipilit kong alalahanin yung pangalan ng tao.
Babae, lalaki?
Your Honor, yung mahirap kasi kung i-divulge ko yung kasarian ng confidential informant, Your Honor, manganganib ang buhay noon. Sa tagal po, Your Honor.
Alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka na may ebidensya.
Your Honor.
Sinasabi galing sa informant.
Your Honor,
Ngayon, sandali lang. Can you just let me finish?
Yes, Your Honor.
Ang sinasabi mo, galing sa informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatandaan kung sino informant mo? Ha? Am I correct? Hindi mo natatandaan?
Your Honor.
Naninira ka lang ng tao eh.
Your Honor, pagpaumanhin niyo po. Ako po bilang investigador, kumuha lang po ako ng salaysay. Ang confidential informant po, yun nag-declare. Yung pong lahat ng kanyang testimonya, nireduce ko po yun doon sa kanyang sworn statement. Ang aking motivation para kunan siya ng salaysay ay dahil doon sa dala niyang litrato, 5 pirasong litrato. Na yung litrato na yon, na pinrint, magmula doon sa kanyang cellphone, pinakita, Your Honor, yun. Pinakita yun. Yung mga ano na yan, yung mga tao na naandyan, siya po mismo ang nag-declare. Kahit kilala ko o nakikilala ko yung tao na naandon sa picture, tinanong ko po sa kanya. Kahit kung ano yung ginagawa doon, tinanong ko po sa kanya. Hindi ko po siya pinangungunahan. Your Honor, sa dami ng mga nahawakan kong kaso sa PDEA, hindi po kara-kara, kagaya nga sabi ko po sa inyo, yung mga dokumento, kinakailangan ko makita para maging specific po ako. Mayroon akong ibang naaalala, pero pagpaumanhin po ninyo, hindi po lahat o kabuuan maaalala ko. Pero imposible na hindi ko po matandaan, Your Honor. Ito po yung, ano, siya po ang nagsabi nun.
Sige, bigyan mo ako dokumento na
Your Honor, nandun nga po sa PDEA.
O, nasa
Doon po naiwan yun. Hindi naman po ako nag-uuwi.
O, PDEA, meron bang pangalan si Maricel Soriano dyan tsaka si Presidente Marcos?
Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name. But there's a hidden phrase there.
No mention of the name Bongbong Marcos.
There is the name of Bongbong Marcos alias Bonget, Your Honor.
Na involved?
No, I mean in the pre-operations, I'm referring to the pre-operations report, Your Honor.
But the drug list.
There is no name of the president, Your Honor.
Oh, see? Maricel Soriano.
No name, Your Honor.
Your Honor, ito po ano, even si Pangulong Duterte.
Senator Jinggoy, if I may, Jonathan, yung ayaw, klaruhin natin ito ha.
Your Honor.
Talaga bang nakalimutan mo na kung sino yung confidential informant mo or ayaw mo lang sabihin because you don't want to break the trust between a informant and handler? Alam natin, as operatives, meron tayo diyang agreement between you and the confidential informant na hindi mo i-disclose yung pangalan niya no matter what happens. So, am I correct to assume na ayaw mo lang sabihin dahil ayaw mong ilaglag yung informant mo or talagang nakalimutan mo na kung sino siya?
Alam niyo, Your Honor, ano? Pinipilit kong alalahanin yung pangalan ng tao.
Babae, lalaki?
Your Honor, yung mahirap kasi kung i-divulge ko yung kasarian ng confidential informant, Your Honor, manganganib ang buhay noon. Kung bibigyan niyo po ako ng pahintulot na i-reveal ko yung ano, no, kasarian ng confidential informant na wala akong mababayolate na constitutional rights ng tao, ipagkakaloob ko po. Pero sabi ko nga po sa inyo, yung pangalan niya, hindi ko matandaan. Kailangan ko po yung dokumento. Totoo po yun, yung dokumento.
Mr. Chair, Mr.
So, saan ngayon ang dokumento?
Nasa PDEA nga po. Kasi kaya po ako lumabas. Dahil po, ako yung nag-imbestiga eh.
Ano, he remembers all the details, but he does not remember the name of the confidential informant. That is quite absurd. Ano ba? He or she?
Your Honor.
He or she? Babae, lalaki?
Your Honor, yung sinasabi ko po sa inyo, kung bibigyan niyo po ako ng karapatan.
Babae o lalaki?
Yan po, ito po yung hinihiling ko sa inyo, sasabihin ko po.
Sandali lang, sandali lang.
Kasi ang hinihingi ko lang po is garantiya. Kasi kapag sasabihin ko kung babae o lalaki, madali po siyang matutukoy.
Bakit no madali? O yung,
Opo, kasi alam lang sa sirkulasyon po eh. Sila-sila po yun eh.
oh, gusto mo
Sila-sila po yun.
So,
magkaroon ng executive session.
gusto mong sabihin in executive session?
Yung pangalan?
Palalabasin namin lahat ng mga tao rito.
Tayong dalawa lang, mag-executive session.
Oh, ayan.
Yes, Your Honor, pagka kayo, pero yung ang pangalan, hindi, pero yung kasarian, masasabi ko sa inyo.
Bigay mo lang sa akin.
Kahit hindi na po, bigyan nyo lang po ako ng garantiya na hindi ako mai-incriminate. Your Honor, yun lang po.
Hindi nga, paano ka ma-incriminate na kasarian lang pala sabihin mo eh? Sinong, how many, anong population ng gender na lalaki o gender na babae sa buong mundo?
Your Honor, pagka nagsabi ho ako masusunog, wala na magtitiwala sa law enforcement.
Oh, regardless.
Lalo sa pagbibigay ng trabaho.
Kasi ngayon, ikaw ang nasusunog ngayon eh. Kapag hindi mo sasabihin.
Alam mo, hindi ka panipaniwala itong mga sinasabi mo dahil yung mga ibang detalye, alam mo. Yung ibang naitatanong namin, hindi mo na alam, hindi mo na matandaan. Ultimo yung gender nung confidential informant, whether babae o lalaki, hindi mo rin, ayaw mo rin sabihin. Yung pangalan, nakalimutan mo. Pero samantalang yung mga ibang tinatanong namin sa inyo way back, alam mo.
Your Honor, kung mapapansin nyo,
Alam mo, Mr. Jonathan, o ano bang ranggo mo, Jonathan? Colonel?
hindi po, agent po.
Ha?
Agent.
Agent. Alam mo, Agent Jonathan, dito, we are ferreting out the truth. Ngayon, kung yung sinisiwalat mo rito, panay hearsay, eh hindi ka namin paniniwalaan. Dinamay mo na yung presidente. Sinabi ng PDEA, he was never included in the drug list. Sinama mo mga ibang personalidad, mga sikat na artista. Tinanong natin ang PDEA, they were never included in the drug list. Alam mo, nagsisinungaling ka eh.
Your Honor,
Sandali lang, patapusin mo ako. Nagsisinungaling ka eh. Huwag mo naman idadamay yung mga ibang personalidad na wala namang kinalaman.
Your Honor, trabaho po yun.
Okay?
Trabaho, ako po ay nag-umpisa, tumanggap lang po ako ng information.
Trabaho mo, sandali, sandali, sandali lang. Trabaho mo na maglagay ng pangalan sa dokumento na hindi naman sila involved?
Your Honor, mali naman po yan.
Ganun ba?
Mali naman po yan.
Na, trabaho na sandali lang, trabaho mo ba na magsangkot ng ibang mga personalidad na wala namang kamalay-malay, na hindi naman involved sa illegal na droga?
Your Honor,
Trabaho mo ba 'yon?
Your Honor, mali po yung sinasabi ninyo. Ako po, nung panahon na yon, Your Honor, nandun nga po sa PDEA na iwan.
Kasi wala ka naman ebidensya eh.
Naiwan.
Tinatanong na, sandali, tinatanong na nga natin sa PDEA eh.
Your Honor, mismong si Pangulong Duterte, sinabi po niya yan, meron siyang impormasyon na yan. Bakit hindi natin ipatawag si Pangulong Duterte?
Alam nyo, sa aking palagay, the source of the leak is most probably no other than Mr. Morales.